Don't play with it, don't be dishonest. Ay, still not understand.
So hello guys, good morning! For today's video guys, ay gagawa tayo ng video about doon sa Taiwan. So sa mga gustong mag-apply pa Taiwan, this video is for you. So makinig kayo guys. Itong video, pag-usapan po natin kung magkano na ba ang sahod ngayon sa Taiwan or ang minimum wage at saka yung mga deduction. So, dito natin pag-uusapan sa video na to. So, sa hindi ko pa umpisahan yung aking video guys, kunting lambing naman dyan guys. Paki-subscribe naman ang aking bell button dyan sa baba. Libre naman yan guys. Wala namang bayad. Baka naman. <laughs> So, yun guys. Maraming salamat. So, click na guys. Thank you. So, ito na. Umpisa na natin. So, nag-research ako kung magkano na ba ngayon ang minimum wage sa Taiwan. So, sa mga hindi po nakaalam guys, ako po ay nasa Hungary pero nanggaling po ako ng Taiwan. So, marami akong experience sa Taiwan na gusto ko ring i-share sa inyo, lalo na sa mga bagong graduate o mga first timer na gustong pumunta ng Taiwan. Baka gusto nyong panoorin itong video na to guys para may idea na kayo pagdating nyo ng Taiwan. So, as of now, year 2025, ang minimum wage ng Taiwan is 28,590. So, every year po guys, magdagdag po ang Taiwan ng 1,000 Taiwan dollar sa pera nila every year. So, magdagdag po sila kaya pataas ng pataas po yung sahod ng Taiwan. So, umalis ako ng Taiwan, I think ang minimum wage is 24,000. So, ngayon guys ay ano, nasa 28,000 na po siya. So, malaki na po guys. At saka, good news pa kasi mataas na po yung rate ng Taiwan. So, kami dati ang rate ng Taiwan is 1.4. Ngayon, pumapalo na siya ng 1.7, 7 something. So, mataas. Mataas na ang sahod ng Taiwan, mataas pa ang palitan. So, yun ang ikinaganda ng Taiwan. So, kayo po, kung nagdalawang isip kayo kung saan kayo gustong mag-apply, I suggest po guys, i-recommend ko talaga yung Taiwan. So, lalo na kung mga bata pa kayo guys, i-explore nyo muna yung Taiwan.
So, maganda rin naman dito sa Hungary, guys. Pero, kung ako lang, mas gusto ko pang i-enjoy muna yung Taiwan. Pag na-enjoy mo na yung Taiwan, pag nagsawa ka na, tsaka ka na lumipat sa Europe. <laughs> Yun. Yun lang yung choice ko, guys. Pero, nasa inyo pa rin yan. Kasi, syempre, ang Taiwan naman kasi, meron ding placement fee, di ba? So, hindi naman ano sa ano na walang placement. May placement siya. So, medyo malaki din yung placement compare sa Hungary. Kasi, ang sa Hungary kasi, guys, is ano lang, yung iba walang placement, yung iba naman, equivalent lang sa 1 month salary. Sa Taiwan naman, meron naman mga agency din na walang placement, depende po sa company. Yung may mga hawak ng hinawakan ng mga Apple, yun po yung walang mga placement. Pero syempre, maglalabas ka pa rin ng pera pag apply-apply mo at i-reimbursement naman nila yung iba pagdating na sa Taiwan. So, yun. Ngayon, ang pag-uusapan naman natin, yung mga deduction sa Taiwan. Ito guys, yung base ko lang to sa aking experience ha. At saka sa mga, yung mga natatandaan ko lang din na mga deduction. So, nung nandun ako sa Taiwan, ang mga deduction ko doon guys ay kung una kang punta ng Taiwan, ang first year mo, ang deduction nun sa broker's fee ay 1,800 Taiwan dollar. Yung deduction na yun guys, sa loob yun ng 1 year. So, pagdating mo, pagkasunod na buwan, deduction na yun sa broker's fee. Kasi ang broker's fee guys, yung mga, kaya tayo magbayad sa broker's fee kasi yung broker ang nag-aasikaso ng lahat ng mga documents sa atin, pati pagsundo sa airport, pag-medical, lahat, pag-renew ng ano, mga ERC. So sila po yung mga nag-aasikaso. Kaya meron tayong deduction ng 1,800 Taiwan dollar every month sa loob ng isang buwan. Ngayon, pag pang 2 years mo na, pag natapos mo na yung 1 year na deduction, pang 2 years mo na, ay ang deduction mo naman sa broker's fee is 1,700. So, naka-less ka ng 100. So, yun yung pang 2 years mo. Pag tapos na yung 1 year, mag 1,700 ka na naman. So, 1 year din yun babayaran. Yung 1,700.
Ngayon, sa pangatlong taon mo kasi, ano yan, di ba, yung contract natin is 3 years. Kung pang 3 years mo na, ang deduction mo na lang every month sa broker's fee is 1.7. So, yung mga deduction na yun guys, hindi po siya refundable. Wala na yun guys, thank you yun. Yun yung bayad mo sa broker. Kasi nga, si broker din naman ang nagpo-provide sa inyo ng transportation, di ba? Yung iba, yung broker ang nagbayad eh. Tapos, yun nga, sa mga sinasabi ko, lahat ng mga documents natin dyan sa Taiwan, sa labor, yung sa TECO, MECO, sila po lahat ng nagpa-process niyan, kaya nagbabayad talaga tayo. Lahat ng ano, may bayad talagang broker's fee dyan sa Taiwan. Maliban na lang kung sinagot ng company nyo ang bayad sa broker. Yung mga, may mga company na hawak ng Apple, sinagot yun lahat. Walang placement fee, walang broker's fee, walang bayad sa dorm. So kung yung agency mo naman, mapuntahan mo naman na company, ay kailangan mong magbayad, magbayad ka talaga guys. So, ang sunod naman na deduction is yung labor insurance. Ang labor insurance is 658 yata ngayon. Tapos yung health insurance naman yan nasa 400 plus. Yung labor is 600 plus Taiwan dollar every month. Tapos yung health insurance is 400 plus ang health insurance. So, kung hindi ako nagkamali, basta 400 plus yun guys ang health insurance. Yung health insurance naman guys, maganda siyang gamitin dyan sa Taiwan. Talagang sulit. Sulit talaga siya. Tsaka masasabi ko talaga, the best ang Taiwan pagdating sa health care. So, yun. Ano pa ba mga... Tapos sa tax. So, meron din kayong deduction sa tax. Depende yung deduction mo, depende sa overtime. So, kung marami kang overtime, malaki-laki din yung tax. Pero don't worry guys, kasi ang Taiwan, every year, merong tax refund. So, yun. Yun po yung nakaganda sa Taiwan. Meron silang tax refund.
So, ano pa ba? Yung deduction pa namin noon is ano, yung sa dorm. Yung ibang agency na walang placement fee, wala rin niyang dorm. Walang bayad din yan sa dorm. Kasi nga, sinasabi ko, sagot ni company lahat. So, may mga ganong company sa Taiwan na mga quality na sinagot ng company yung mga bayarin, yung mga deduction. So, napakaswerte ng mga yun, guys. So, kami dati, nung nag-Panasonic ako, ang binabayaran lang namin is yung 400 yata. Libre din kami sa dorm eh. Parang ano lang yun, sa naglilinis ng dorm namin. Kaya lang kami nagbayad ng ganon. Pero libre rin kami lahat doon. Kuryente, tubig, lahat, bahay. Ang binabayaran lang daw, para ano yon, pangbayad lang sa tagalinis. Kasi Monday to Friday, may tagalinis sa aming dorm. At quality talaga guys, napakalinis ng aming company dati sa Panasonic. So yun. Tapos, ano pa ba? Yung dorm naman namin sa ibang, napunta naman ako sa ibang ano, company, sa ibang broker din. Nagbabayad lang kami ng ano, 1.5 na bayad ng ano, dorm. So yun, medyo malaki-laki din, pero kung ang company mo naman ay mapuntahan ay maganda, bawing-bawi pa rin siya guys. Kasi malaki pa rin eh. Tapos, yung sa tubig, sa kuryente, may yung ibang broker, ibang dorm, merong kanya-kanyang kaltas. Yung aircon, depende yan sa ano eh. May napasukan akong company na libre kami lahat. Meron naman ako napasukan na company na yung aircon, depende kung sa kwarto nyo magpapa-aircon kayo. Ngayon, kung magkano yung bill sa aircon, hahatiin yon kung ilan kayo sa loob ng kwarto. So, yun ang babayaran nyo every month. So, yun. Hindi naman ganun kalaki. Tapos, meron ding ano, yung iba namang dorm, load-load yung sa kanila, pero kami hindi. Ang sa amin dati is ano, i-divide. Kung ilan kami, i-divide yun. Kasi may magre-reading eh. Magre-reading yung mga coordinator namin nun. Halimbawa, 1.5 yung babayaran nyo ng ano sa aircon, o ilan kayo sa loob ng kwarto. Halimbawa, 8. O di, maliit na lang, di ba? Kaysa magtiis kayo na sobrang init. Lalo na dyan sa ano, sa company ko dati, yung dorm namin.
Sa Chupei, ay nako, nasa ano kami, nasa rooftop, napakainit, kaya hindi pwedeng hindi mag-aircon. Kasi hindi ka talaga makatulog pag ano, pag summer. So, yun yung mga deduction guys. Sa tubig, mura lang naman sa tubig. Siguro nasa ano lang din yung dati, nasa mga 200, mga ganyan. Mura lang din. Yun lang, hindi naman ganun kadami ang ano sa Taiwan guys. Masasabi mo lang na marami kasi nga yung sa broker kasi every month talaga kasi yon. So wala tayong magagawa doon. Pero kahit naman magbayad tayo ng ganun guys, malaki pa rin ang sahod ng Taiwan. At hindi lang yan, pagdating sa mga may mga holiday, nagbibigay yung ibang company ng mga pabonus. Ba, Chinese New Year, tawag nito, yung Labor Day, ano pa ba, Dragon Boat, ganyan. Nagbibigay sila ng ano, mga pera, minsan gift check. So, sa experience ko sa Taiwan guys, ang pinaka the best na nagbigay ng mga ganyan, mga benefits ba, yung Panasonic. Grabe, pag nagbigay 3,000 yung ano, 3,000 binibigay pag ano, mga holiday. Yung national holiday ha, nagbibigay sila. Lalo na pag ano, anniversary. Ay, quality. So, yun. Tapos, I think yun lang yung mga ano, mga deduction. Basta kung may mga tanong kayo guys, about sa mga gusto nyong malaman about sa Taiwan, mag-comment lang kayo dyan sa baba kasi nagbabasa ako ng comment guys at nagre-reply talaga ako. So, di ko alam kung meron akong hindi na-replyan. Basta mostly, na-replyan ko sila guys. So, kung may mga gusto kayong itanong, mag-comment lang kayo dyan at sasagutin natin yan. So, salamat sa lahat ng nag-subscribe sa aking YouTube channel, no? At kung ikaw ay nakaabot sa part na to guys, paki ano naman yan guys, paki-hit naman yung bell button. Sigurado ako nagustuhan mo yung mga video ko kaya nakaabot ka sa ganito. So, thank you so much sa inyong lahat guys, and abangan nyo po sa susunod nating video ay i-share ko naman sa inyo kung ano po yung mga magagandang company sa Taiwan. So, yun. Abangan nyo po yun guys. So, thank you everyone. Thank you for watching. God bless!